Nakapagtala ng dalawang kaso ng dengue ngayong taon ang Barangay Rizal, Cauayan City, Isabela. Sa panayam ng I F M News Team kay Mary Ann Cabauatan, kagawad sa nabanggit na barangay, dalawang mag-aaral ng elementarya ang tinamaan ng sakit na dengue sa kanilang lugar. Anya, matapos maitala ang dalawang kaso na ito, ay kaagad na nagsagawa ng fogging ang hanay ng Rizal, partikular sa mga drainage canal, paaralan at lugar na tinamaan ng sakit na dengue. Dagdag pa niya, bukod sa fogging ay mahigpit rin na ipinatutupad ang pagpapanatili ng kalinisan sa bawat sektor upang maiwasang muli na makapagtala ng dengue sa lugar.
Uh, ang mensahe ko lang sa mga kabaranggayan ko, dapat panatilihin nating malinis ang ating uh, bakuran at uh, tawag dito, hindi lang yung linis kundi magkaisa tayong uh, puksain ang dengue na yan sa pamamagitan ng ayun, paglilinis niya. Ayun. Yan po.
Yan ang naging pahayag ni Kagawad Kabawatan sa kanyang nasasakupan. Para sa I F M News, ako si Idol K C Fernando. Idol!